May na ngayon.
Mother's Day! Interviewin natin yung mga nanay ko sa buhay. Tara, tara, tama. Sakto, nandito tayo sa arena. Isa sa mga tinuturing kong nanay, si Sarke. Sarke, magic. Oh. Thank you ka naman.
Ay, gagawin ko.
Basta yan, gumanyan ka.
Oh, thank you.
Oh, yan, sa'yo na yan, ha? Oh. Ilang taon na ba tayo magkakilala?
10 years.
Di ba mahigit na?
Mga 2014 ako nag...
Ano ang first impression mo sa akin?
So talaga malaman, ah.
Ah.
Parang lagi kang galit, ganyan. Ewan ko, masungit-sungit mo.
Bakit?
Hindi ko alam.
Ano yung nakikita mo? Nakikilala mo na?
Ayun, hindi naman pala.
Mabait naman.
<laughs> Yeah.
Ano yung nakita mong character development ko?
Kaya mo nang kontrolin ngayon yung galit mo. Pero sa ngayon naman, kahit nakikita mo na yung mali, <laughs> baligtad!
Baliktad na. Bumaliktad na.
Oo.
Sobrang ano na.
<laughs> Oo.
Sobrang mapagpasensya na ako.
Oo.
Bilang sa isa sa mga pinagkakatiwalaan ko, anong mabibigay mo sa aking advice ngayon?
Okay yung nag-work ka, pero dapat balanse. Kasi syempre, pagka overwork ka, may sobrang stress ka, minsan yung mga decisions mo din affected, diba? Pero syempre, importante pa rin dapat lagi yung relationship sa family. May tumawa ba?
Meron, tumama lahat eh. End vlog na tayo, end vlog. Iyakan na tayo.
<laughs>
May naisip ako, bilan natin ng bulaklak yung nanay ko para ma-surprise siya Mother's Day. So ako pinaka-thoughtful na lalaking nakilala ko. Para sa bulaklak, para sa nanay ko, kahit ano. Kahit sa Baguio pa natin kunin yan. Ganyan ko kamahal ang nanay ko.
Okay, dun sa ground floor.
Gagawa natin ng paraan. Asarin muna natin.
Hala, ang dami. Ano ba yun?
Sharan! Uy, hindi ka ba nagulat sa flowers ko?
Wow, parang plastic na plastic to ah.
Ayan. Hindi. Happy Mother's Day yan.
Pang video lang talaga to. Okay.
So, ilan taon mo na ako kilala? Bakit? Ba't ganito, Chini?
Mula nung pinanganak kita, nung March 31, 1993, 11:17 p.m.
Eh, no, ilan taon na tayo magkakilala? So, anong...
Oh, gulat ka.
Ayun.
Memorize ko.
Paglabas ko, anong first impression mo sa akin?
Yung totoo, mukha kang monkey.
O, pagtingin mo sa akin, ano? Seryoso?
<laughs> Oo nga, ang daming hair.
Bakit? Ano ang pinakaayaw mo na ugali ko?
Sinungaling. At saka mahilig mag-excuse, at saka hindi gumagawa ng homework.
Naalala mo ba nung high school, bumagsak ako sa PE? Nung nakita mo yung report card ko, sabi mo, ano ba yan? Bakit ba? May bumabagsak ba sa PE? Saka mabait ka kasi. Ginawa mo lahat para sa akin.
Hindi. Hindi. Wala ka lang talaga.
Bait na nanay ko.
<laughs> Wala ka silbi. Babagsak ka. So, <laughs> kailangan kitang tulungan. Pero in fairness, marami kang friends.
Laging ano, 4, di ba?
Hindi ka naman yung parang so, yung social skills mo naman maayos.
Marami akong friend. Friendly. Friendly. Friendly naman ako.
Medyo mabagal ang maturity.
Grabe!
Hindi mo makausap ng seryoso. Pag tinakay tanungin mo ng maayos, Sasagutin ka ng mga jokes. So, paano di mo papaluin?
Pero natatawa ka naman.
<laughs> Sasabunutan mo pa nga minsan sa asar eh.
Bigyan mo na lang ako ng advice.
Basta just be true to yourself. Basta pagsikapan mo yung ginagawa mo, nandiyan ka na, naka-immerse ka na dyan. Just do the best that you can.
Tama.
Ganun lang.
Magiging proud ka ba sa akin?
I'm proud of you now.
Wow!
Ah, talaga?
<laughs>
Na-touch? Na-touch?
Ayos na yun, ayos na.
<laughs>
So, pumunta rito para ibigay yung flower sa'yo kasi alam mo, love na love kita.
I'm so touched. Oh my God. <laughs> First time. Parang hindi siya Mother's Day. Parang siyang Hadley's Day. Ako na magtatanong. Ano naman yung tingin mong good qualities ko as your mother?
Good quality. Hindi, mabait ka naman.
Wow.
Tsaka talagang inaalagaan mo ko.
Wow.
Kami lahat. Matyaga yung nanay. Very hands-on si mama.
Kiss mo ako.
May hat eh.
Tanggalin mo. Okay.
Okay, so.
Uy, Diyos ko, parang heavy. Tulungan mo muna ako.
Si Ali.
May bubuhatin, ha?
O, tara.
Ayan na, okay na. It will go down on its own.
High-tech. High-tech.
Thank you.
Flex. Bye, Mom! Happy Mother's Day.
Bye. Thank you.